Hi everyone! Kumusta po ang lahat? Kumusta rin po kayo sa inyong lugar? Dito sa amin ay umuulan pala. Halos araw-araw nang umuulan. 5 araw nang umuulan ng dire-diretso. Uulan ng malakas tapos hihinto pero umaambon pag huminto. Pero dire-diretso yan ng 5 araw na umuulan na. Pasalamat na lang kami ay walang kulog at kidlat tapos hangin. Ulan lang talaga ang mayroon. Ganito na rin kadilim ngayon dito at hindi na rin makikita yung bundok sa kadiliman. Tapos wala na rin ginagawa, nasa loob lang ng bahay. Kaya napapaisip tuloy ako kung anong gagawin ko. Sa isip ko ay masarap pala magkape. Kaya ayan, dahil sinipag naman ako ay gagawa pala ako ng kapeng bigas. Ayan, nagsangag na pala ako ng bigas. Hindi ko pala masyadong sinangag yan dahil ayoko ng masyadong mapait. Ang gusto ko ay medyo brown lang. Kaya ganyan lang pagkasangag ng aking bigas. Tapos gagawin ko siyang kape dahil nakakamiss ang magkape ng kapeng bigas. Ayan, ito na lang at pinakuluan ko na pala siya at ganito siya. Tapos pag ano na, ready na rin itong inumin. Mainit-init pa, amoy pa lang, aba, sa aroma pa lang, panalo ka na. Kapeng bigas is the best. Ayan, tara guys at kape na tayo. Ito na yung outcome ng ginawa kong kape. Sinangag ko muna yung kape at ay yung bigas, tapos pinakuluan ko. Tapos ito na siya, ready na kaming magkape. Kape na tayo everyone dahil malamig ang panahon. Thanks guys for watching and see you again on my next video. Ingat po tayong lahat. Bye everyone!